Ba ito? Nakahubad pa? Ang yabang-yabang. Nakahubad eh.
Nasa'yo na ang lahat.
Naka-video yan?
Ay, uy, nakabit. Sino ba ito? Nakahubad pa? Ang yabang-yabang. Nakahubad eh.
Nasa'yo na ang lahat.
Oh, putik si Haring Bangis pala to eh.
Ano ba yun? Ba't, ba't, ba't ba nandito?
Eh, siyempre, mag, mag, magpapa, mag-aral ako ng ano eh.
Mag-aral ka nang?
Eh, driving, siyempre. Akala ba di ka marunong magmotor?
Ano hindi marunong?
Yung N MAX mo, di mo mapatakbo ng maayos eh.
Paano hindi marunong eh? Coach ako dito.
Coach ka ba dito?
Ayun o, Motorclyde.
Hindi totoo yan.
Coach, coach ako dito.
Bangis, Coach Bangis.
Ang bigay.
May gagawin na ba tayo, Coach Bangis?
Client ko.
Uy, si ano to ah? Si, Car si
Client ko.
Oh, co- Coach, ano bang next natin, Coach?
Carlo to ah.
Kapatid ni Jawoto ha.
Ano? Oo.
Siya yung motovlogger.
Clay.
Kaya lahat, halos lahat ng motovlogger, ako, hindi, sabi kasi nila hindi daw ako marunong magmotor.
Ano ba sabi nila? Hindi ka marunong magmotor? Ha?
So, lahat ng motovlogger sa akin dumadaan. Nagpapaturo sa akin, ito.
Ay, putik.
Ito yung coach ko eh.
Ay.
Sa pagmumotor, ito yung coach ko. Ba't sinasabi nila na hindi ka marunong? Ba't sinasabi nila hindi ka marunong?
Coach, sabihin mo nga kung ano yung tinuturo ko sa'yo ngayon. Sabihin mo yung tinuturo ko sa'yo.
Grabe ah.
From, from zero knowledge, siya nagturo sa akin.
Oh, zero knowledge yan.
Hanggang sa intermediate, hanggang advanced level. Ayan, kita niyo yung mga cones na yan. Ayan yung mga pinang-training namin dito.
Grabe. Ibig sabihin lahat ng motovlog sa'yo dumadaan?
Sa'yo dumadaan?
Sa akin dumadaan. Carlo, lahat ng motovlogger na magaling, may disiplina, ako nagturo. Huwag mo
Ay, grabe ah.
Oo.
idamay yung mga kamote doon, ha? Yung mga bal balasubas na moto, motovlogger.
Yung mga ano lang, yung mga maayos lang.
Yung maayos lang, yung mababait.
Grabe.
Oo.
Katulad mo, di ba, disiplinado ka. So,
Mm, safety. Safety
Ay, kaya pala.
oo.
advocate tayo eh.
So ako nagturo dyan. Ano, ano tinuturo ko sa'yo ngayon?
Safety, syempre, yung safety, yung U-turn.
Hindi, yung safety, kanina pa yun eh. Yung, yung pinaka-latest. Yung ano yung banking.
Yung bumabanking, yung gaganon.
Oh, yung pang-race, pang-racing na, di ba?
Oo.
Yun na yung tinuturo ko
Ay, grabe ah.
Pang racing, mabilis na.
ngayon, pang-racing.
Oo.
Hindi na ako nagtuturo ngayon.
Kasi pang professional na eh.
Professional na.
So, mali pala yung lumalabas na hindi ka marunong magmotor.
Eh, hindi ko alam. Siguro yung mga haters ko, sinasabi, hindi ako marunong magmotor. Kita mo, umikot ako.
Sino nagsabi?
Kita, kita, di ba?
Grabe ah.
Sino nag parang nagtataka naman ako.
Kaya pinakitaan ko. Buti nandito ka, nakuha
Oo
Ay, matagal ko
na.
nga eh.
na coach to.
Naka-video yan?
Ay, uy, nakabidyo.
Ah, naka-video.
Okay lang ba? Okay lang? Okay lang?
Oh, ayos, ayan. Nakita nyo na.
Nakita, ah, binidyo mo kanina to?
Mm-mm.
Oo, binidyo ko kasi ang angas eh.
Ay, hindi nilalabas yun.
Hindi nilalabas yun.
Hindi.
Ba't nilal- nilabas mo?
Huwag mo na upload yan.
Ay, hindi. Hindi, hindi ko na i-upload.
Oo.
Kasi baka malaman na coach, coach natin siya eh.
Oo. So, so,
Malaman yung galing niya.
Malaman yung galing niya.
Ay, naku, hindi pala pwedeng, ano yun.
so ano, game na tayo.
Oo, coach, ano bang next natin? Kasi ako, ano na ako eh. Uh, gusto ko next level na eh.
Ang next mo, eto, ito, next mo, pag-aaralan.
Ano next level?
Ay, ayan, ayan.
Kaya ko ba to, coach?
Ito yung pinakamahirap eh.
Ay, bakit? Maliit lang yan. Pa- Paano mo naging mahirap yan?
Ano ba to? Pa paano to?
Buong buhay mo, puro malalaki yung dinadrive mo.
Oo.
Ipapatry ko sa'yo to. Para mas mabilis kang bumangking.
Ayan, oh.
Mas madali, magaganon mo yan agad.
Paano ako babanking dyan? Sige, pakita mo. Hindi ba pang ano to, pang show lang to?
Ah, kaya pala.
O ano?
Pang ano to, pang racing to.
O, karga, kargado to? Kargado?
Pang racing yan, pang racing.
Pang-deliver lang natin tol eh.
Hindi, pang racing yan. Tambucho niya, matulin yan.
Naka-muffler ah.
Oo, oh, ma maingay yan.
Pang muffler yan. So, ha?
Coach, hindi ba ma mahirap to? Ikaw lang nakakagawa niyan eh.
Mahirap yan, pero ituturo ko sa yung technique dito.
Pero wag mo na papakita, baka ma nakakaya, baka sumemplang ako.
Wag na to. So, ayan.
Ay, hindi na, hindi na. Hindi.
Wag na.
Baka sumemplang kasi ako eh.
Oh, sige.
Oo.
Wag, wag mo i-upload ah.
Okay, pa-picture na lang mamaya, boss.
Go, doon ka na. Doon.
Ah, doon ka na.